Kumusta mga bata? Welcome sa Chris T V, kung saan marami kayong matutunan. Kaya halina't makinig sa ating aralin ngayong linggo. Simulan na natin sa asignaturang Language. Week five, Day one, Quarter two. Ang ating aralin ay tungkol sa time signal words or simula, gitna, at wakas ng kwento. Mayroon ka bang kilalang tao na madasalin? Nalaman mo ba kung ano o sino ang kanyang palaging ipinagdarasal? Sa inyong mga nakaraang aralin ay nakakilala kayo ng mga tauhan sa kwento na nagdadasal para sa kanilang kapwa. Sa araw na ito ay magbabasa tayo muli ng isang kwento. Sa ating pagbasa, tutukan ninyo kung ang ating tauhan ay mayroon ding ipinagdarasal na kagaya ng inyong kakilala. Sa araw na ito ay matutunan ninyo na gamitin sa konteksto ng pagsasalita ang mga bagong salitang natutunan. Aasahan din natin na matutunan ninyo ang paglalahad ng kwento gamit ang mga salitang pananda ng panahon or ito ay tinatawag nating time signal words. Ano kaya ang mga salitang ito? Kapag naglalahad tayo ng pagkakasunod-sunod, sinasabi natin ang una, sumunod, pagkatapos, sa huli. Mayroon pang ibang salita na ginagamit gaya ng una, ikalawa, ikatlo, ikaapat, ikalima, at iba pa ayon sa dami ng pangyayari.
Narito ang mga salita na dapat ninyong matutunan mula sa kwento. Hunyango. Ano nga ba ang ibig sabihin ng hunyango? Ang hunyango ay tinatawag na chameleon sa Ingles. Ito ay nagpapalit ng kulay ayon sa paligid. Nakita ka na ba ng hunyango? Ano pa ang hayop na alam mo na nagpapalit ng kulay? Tinutukso. Tinutukso ng mga bata ang kaklase na mayroong maiksing bangs, kaya umiyak ito. Ano ang mga salitang sinasabi kapag nanunukso? Paano ba manukso? Maaari ba ninyong ipakita sa akin? Katangian. Tingnan natin kung ano ang mga pisikal na katangian ng bata. Ang isa sa mga pisikal na katangian ng bata ay ang kulot na buhok nito. Paano ninyo ilalarawan ang kanyang buhok? Ang kanyang mga mata. Ang katangian ng tao ay maaaring pisikal o nababatay sa kanyang ugali. Ano-ano ang mga katangian mo na ipinagmamalaki mo? Ningas. Ano-ano ang mga bagay na mabilis magningas? Ang ningas ay ang simula ng apoy. Nagsimula sa maliit na apoy ang ningas sa mga dahon. Naapula. Naapula ng mga bumbero ang apoy na tumupok sa mga bahay dahil sa malaking sunog.
Paano naaapula ng bumbero ang apoy? Natupok. Ang buong bahay ay natupok ng apoy. Kinain ng apoy ang buong bahay o bagay na nalagyan ng apoy. Ano ang inaasahan mo na mangyayari sa kwento kung ang pamagat ay Ang Dasal ni Helga Hunyango? Naranasan mo na ba ang magdasal para sa ibang tao? Okay, so ngayon, basahin natin ang kwento na pinamagatang Ang Dasal ni Helga Hunyango. Si Helga ay nasa unang baitang sa paaralan ng mga hayop sa kagubatan. Dahil isa siyang hunyango, madalas siya ay tinutukso ng ibang hayop. Gaya-gaya ka ng kulay, Helga, tukso ni Kuneho. Wala kang sariling kulay, ang sabi ni Uwak. Ang hirap mo na makita sa dilim, tukso ni Tagak. Palaging nalulungkot si Helga. Wala siyang magawa kundi magdasal sa silid-aralan pagkatapos ng klase. Minsan sa isang sulok ng silid-aklatan, siya nagdadasal upang matatanggap ng mga hayop ang kanyang mga katangian. Isang araw, isang mangangaso ang nagtangkang sunugin ang gubat. Lahat ng hayop ay takot na takot at nagdasal na huwag matupok ng apoy ang kanilang tahanan. Gumapang agad si Helga malapit sa ilog at kumuha ng isang dahon na basa upang ihampas sa nagsisimulang ningas ng apoy. Hindi siya nakita ng mga ngaso sapagkat kakulay niya ang damuhan. Agad na gumapang ang mga ahas palapit sa mga ngaso sa kumaripas ng takbo sa takot. Nang maapula ang apoy, agad na nagpasalamat ang mga hayop kay Helga. Isa kang bayani, Helga! Patawarin mo kami sa aming panghuhusga, sambit ni Kwago. Tumingala si Helga sa langit. Salamat, Panginoon, natupad ang aking dasal.
Sino ang pangunahing tauhan sa kwento? Ang pangunahing tauhan sa kwento ay si Helga. Si Helga ay isang hunyango. Ano ang kanyang kaibahan sa ibang mga tauhan? Ang kanyang kaibahan sa ibang mga tauhan ay ang hunyango ito ay nagpapalit ng kulay ayon sa paligid. Saang mga bahagi ng paaralan siya nagdasal? Okay, kadalasan siya ay nagdadasal sa silid-aralan at minsan naman ay sa silid-aklatan. Ano ang laman ng kanyang dasal? Kay lagi niyang pinagdasal na sana matanggap siya ng uh, kapwa niya hayop. Ano ang naging suliranin sa kwento? So, ang suliranin or problema sa kwento ay si Helga hindi siya matanggap ng kanyang kapwa hayop kasi paiba-iba ang kanyang kulay. Paano ito nalutas? Okay, lagi niyang pinagpipray at syempre, tinulungan niya ang kanyang kapwa hayop. So ano ang naramdaman ni Helga sa pagkalutas ng kanyang suliranin? Dahil sa pagtulong niya, uh, siya ay tinanggap ng kanyang kapwa hayop. Okay, dahil sa tulong niya, okay, humingi ng um, tawad ang kanyang kapwa hayop sa uh, pagiging masama nila. Yung lagi nilang tinutukso, ayan. So, ang wakas ng kwento ay um, naging masaya na si Hunyango dahil sa wakas ay natanggap siya dahil sa kanyang tulong. Sa ating pagsagot sa mga tanong, ay binalikan natin ang mga pangyayari mula sa simula hanggang wakas. Mahalaga na gawin natin ito upang sa ating pagkukwento at paglalahad ng mga pangyayari ay mayroon tayong wastong pagkakasunod-sunod. Tingnan ang chart. Okay, dito, simula ng kwento, gitna, at wakas. Basahin ang mga pangungusap. Sa huli, nailigtas ni Helga ang buong gubat dahil sa katangian na noong una ay pinagtatawanan ng iba. Sa simula, may walang pumapansin at nakikipagkaibigan kay Helga.
Ang sumunod dito, tinutukso na siya at wala siyang kaibigan. Alin sa mga pangungusap ang nauna sa kwento? Ano ang pangalawa? Paano ito nagwakas? Ano ang mga salita na mas nakatulong sa inyo upang maiayos ang mga pangungusap? Ang mga salita na nagsabi ng panahon o time signal words ay nagbibigay sa atin ng paalala kung ano ang dapat unahin na salita. Ano-ano ang mga salitang ito? Gawain one. Kapag nagbasa ako ng pangungusap at ito ay nangyari sa simula, magtaas kayo ng isang daliri. Ito ang inyong hintuturo. Kapag naman ito ay sa pangalawa, magtataas kayo ng dalawang daliri, hintuturo at hinlalaki. Kapag naman ito ay nangyari sa huli, itaas ang tatlong daliri, hinlalaki, hintuturo, at palasingsingan. May mga ngaso na dumating at nagsimula ng apoy sa dagat. Palaging tinutukso ng mga kaklase si Helga. Gumapang ang mga ahas patungo sa mga ngaso. Pinuksa ni Helga ang apoy. Nanalangin si Helga na matanggap ng mga kaklase ang katangian niya. Humingi ng tawad kay Helga ang mga hayop. Gawain two. Ngayon naman ay ikwento natin muli ang kwento gamit ang mga salita na mayroong pananda na pamanahon at itala natin ito sa pisara. Ngayon, buuin ang mga pangungusap ayon sa natutunan. Maaari nating ipahayag ang ating mga sa pamamagitan ng paggamit ng mga salitang may panandang panahon. Ang mga salitang panandang pamanahon ay nakakatulong sa atin na magpahayag ng ideya ayon sa tamang.
Ang pagkakaroon ng talaan ng mga nilalaman mula sa kwentong babasahin ay nagpapalawak ng ating bokabularyo. Pipili kayo ng isang kwento mula sa mga nabasa nating kwento sa klase at gagawa kayo ng isang dialogo tungkol sa bahagi ng kwento na inyong nagustuhan. Ito ay limitahan lamang sa dalawang palitan o A B, A B. Okay, so tingnan dito ang bahagi ng kwento A, B, A, N, B. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe. I-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating uploads. Kita-kits sa susunod na video. Ingat kayo lagi. Paalam!